At para naman sa ating balitang kakaiba, likas na sa mga tao ang kumain ng masasarap na pagkain at maituturing itong esensyal sa pang-araw-araw na pamumuhay. Pero sa bansang Vietnam ay may isang 75 anyos na lola na nagngangalang Bui Thi Loi at nakatira sa Loc Ninh Commune, Quang Binh Province na taga-alaga ng mga lokal na sementeryo ng militar at dating lumahok sa mga grupo ng boluntaryo ng kabataan at tumulong sa mga sundalo. Noong 1963, nagsimulang hindi umano siya kumain ng solid foods gaya ng karne, kanin o prutas at nabubuhay lamang sa pag-inom ng tubig at matatamis na soft drinks sa loob ng 50 taon at sa kabila nito ay maganda pa rin daw ang kanyang pakiramdam at puno ng enerhiya. Ayon sa lola, hindi na siya nakakaramdam ng gutom matapos umano itong mahimatay dahil sa natamaan siya ng kidlat nung umakyat siya sa kabundukan para gamutin ang sundalong sugatan noong kasagsagan ng US-Vietnam War. Ito'y nangyari umano nang humantong siya sa edad na 26 kung saan hindi na siya natatakam sa kahit anumang uri ng pagkain. Simula noon at sa 50 taong nakalipas ay tanging tubig na lamang at soft drinks ang kanyang iniinom. At pampalakas na magpahanggang sa ngayon ay nananatili naman umanong maganda ang kanyang kalusugan. Gayunpaman, maraming tao ang may pagdududa tungkol sa pamumuhay ni Lola. Halimbawa, sinabi ni Tran Van San, Deputy Chairman ng Loc Ninh Commune People Community, na imposibleng kumpirmahin kung sa tubig lang talaga nabubuhay si Miss Loy. Ayon sa kanya, ang kwentong ito ay limitado lamang sa mga sinasabi ng mga tao at mga kwento mismo ng Lola at walang sino man ang nag-verify nito. Napansin ng mga eksperto na ang mga kwento ay paulit-ulit na lumilitaw sa mga social networking sites tungkol sa mga taong hindi nakakakain ng mga dekada at namumuhay pa rin ng malusog. Ngunit mahirap umano itong i-verify para mapatutuhanan. Parang ang hirap isipin, 50 taon hindi ka kumakain ng kanin, ulam o prutas. Isang araw nga lang hindi ka kumain, talagang gutom na gutom ka na. At yan ang ating balitang kakaiba, kasama si Jeff Gonzalez, Smile sa Petran III, para sa Balitang Unang Sigaw.